Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Ngayong araw matutunghayan ninyo ang pakikitungo ni Padre Pio sa mga nangungumpisal sa kanya, lalong-lalo na sa pagwawakas ng ikalawang digmaang pagdaigdig. Yan ang unang bahagi ng ating pagtatanghal ngayong araw. Sa pangalawang bahagi ay malalaman ninyo kung paano nagsimula ang pagtatayo ng ospital ni Padre Pio. Isang hangaring ninais ng prayle upang maibsan ang mga pangkatawang paghihirap ng mga taong lumalapit sa kanya. Alamin ang mga detalye at manatiling nakatutok. Sa pagtatapos ng digmaan noong Agosto ng isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, nineteen forty-five, si Padre Pio ay limampu't walong taong gulang na at nakabuo ng isang malawak na reputasyon sa Italia. Ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo ay sabik na sumulat at bumisita sa prayle ng San Giovanni Rotondo. Ang kanyang mga linya ng kumpisal ay umaabot sa daan-daan, ngunit hindi pinagkait ni Padre Pio na makamtan ng mga nagpepenitensya ang pakikipagkasundo na sa Diyos. Kung minsan gumugugol siya ng hanggang sampung oras sa kumpisalan, nakikinig sa mga lalaki at babae na ibuhos ang kanilang mga kasalanan sa harap ng Diyos na nagsusumamo para sa kanyang awa. Napakaraming tao ang lumapit sa kanya para magkumpisal, kung kaya't ang isang tuntunin ay pinasimulan na nagbabawal sa isang tao na bumalik sa kanya para uh, magkumpisal muli maliban kung siya ay naghintay na ng walong araw. Sa kalaunan, ang mga tao ay inatasan na magtala ng maaga isang buwan bago makapagkumpisal. Si Padre Pio ay maunawain sa kum- na kumpesor, ngunit hindi rin nagpapaloko. Meron siyang uh, regalo sa pagbabasa ng mga puso ng mga nagsisisi. Kung ang isang lalaki ay nangumpisal ng hindi tapat, si Padre Pio ay kilala na paparusahan siya at sasabihin sa kanya na bumalik kapag siya ay tunay nang nagsisisi. Imposibleng linlangin siya. Minsan uh, may isang uh, scrupulous na lalaki na gustong mangumpisal kay Padre uh, Pio kahit wala pang walong araw mula nung huli nang siya'y mangumpisal. Uh, mahirap is-translate sa Tagalog yung scrupulous. Yung bang tao na yung maliliit na kasalanan ay pinapalaki, no? Na laging yung konsensya ay napapagabag. Kaya pabalik-balik sa loob ng kumpisalan. Yun ang tinatawag na scrupulous. Kaya ang lalaking tinutukoy natin, ang lumuhod siya sa kumpisalan, sinabi ni Padre Pio, gaano na ba katagal mula nung huli kang magkakumpisal?
Tatlong linggo, sabi, sabi ng lalaki na nagsisinungaling sa pari. Nagkaroon ng katahimikan mula sa kabilang panig ng tabing at bakit mo sinasayang ang oras ko at sinasaktan ng Diyos sa iyong mga kasinungalingan? Umalis ka dito. Ikumpisal mo ng karapat-dapat ang dapat mong ipagsisi. Yun ang sagot ni Padre Pio. Natigilan ang lalaki at natisod palabas ng kumpisalan. Ilang saglit pa, natagpuan siyang gumagala sa tabi ng mga dingding sa labas ng monasteryo, humihikbi. Nadatnan siya ng ilang kapatid na monghe at uh, tinatanong kung ano ang naging problema. Maraming kasinungalingan ang sinabi ko sa buong buhay ko, iyak niya. Akala ko madadaya ko rin si Padre Pio. Nang maglaon, ang lalaki ay gumawa ng isang taos-pusong kumpisal at dumalo sa misa at tumanggap ng banal na komunyon araw-araw para sa nalalabing bahagi ng kanyang buhay. Sa isa pang pagkakataon, isang babae ang pumasok sa kumpisalan na nakasuot ng hindi maganda o sabihin na lang natin na may kalaswaan. Mas maraming balat ang nakalantad kaysa sa natatakpan. Nagsimula siyang magkrus, ngunit bago siya magkaroon ng pagkakataong magsabi ng anuman, ang masungit na boses ni Padre Pio ay nagmula sa likod ng tabing. Humayo ka na! Uh, paunhan, paumanhin po, tanong ng babae. Umalis ka na at magbihis. Napakawalang ingat mo. Ayon ang tugon ni Padre Pio. Ang babae ay sumigaw na lumabas, nagrereklamo tungkol sa karahasan ng prayle. Pagkatapos ng mga kumpisal, lumapit kay Padre Pio ang isa pang praileng Capuchino at nagsabi, "Mainam bang pasamain ang kanyang loob, Padre? Minsan ang mga kaluluwa ay mas mabuting tratuhin ng may katamisan." Nagkibit balikat lamang si Padre Pio. Hindi ako nagbibigay ng minatamis sa isang taong nangangailangan ng pampurga. Ang isang kaluluwang nangangailangan ng pagyanig ay hindi dapat hinahaplos-haplos lamang. Habang si Padre Pio ay nagbibigay ng gamot sa kaluluwa, ang kanyang klinika ay nagbigay ng pangangalaga sa katawan. Ito ay lumago ng malaki sa paglipas ng panahon na sa pagsiklab ng digmaan, naging malinaw na kailangan itong palawakin sa isang maayos na ospital. Ang mga lokal na tao ay nag-ambag sa proyekto at ang mga doktor ay nagboluntaryo ng kanilang oras. Pumili si Padre Pio ng isang lugar para sa pagpapalawak, isang mabatong uh, burol na nakausli sa gilid ng bundok Gargano.
Ngunit walang sapat na pondo upang simulan ang pagtatayo nito. Matapos ang lahat, ng, uh, ang San Giovanni ay isang mahirap na bayan lamang at ang buong Italia ay naghihirap noon pagkatapos ng kaguluhan ng ikalawang digmaang pangdaigdig. Nanalangin at pinag-isipan ito ni Padre Pio habang naglalakad siya sa gitna ng mga bato kung saan naisip niya ang kanyang bagong ospital ay itatayo. Hindi nagtagal, dumating ang isang grupo ng mga doktor mula sa Foggia upang bisitahin si Padre Pio sa monasteryo at kinausap siya tungkol sa kanyang uh, trabaho. Ipinaliwanag ni Padre Pio na ang ospital ay tatawaging Casa Sollievo della Sofferenza, o ibig sabihin, Home for the Relief of Suffering, tahanan para sa kaginhawahan ng mga nagdurusa. Isa sa mga lalaki, isang Doktor Guglielmo Sanguinetti, ay nagpahayag ng pagkamangha. Padre, sinusuportahan namin ang iyong pananaw, ngunit maging makatotohanan tayo. Magtatayo ng ospital, ng ospital ngayon habang ang Italia ay nagugulo at ang ekonomiya ay, na, ay nasira. Saan ka kukuha ng pera? Hindi mo mapipiga ang tubig mula sa mga bato. Tinitigan ni Padre Pio ang mga mata ni Doktor Sanguinetti ng may malalim at nakatutusok na tingin. Pupunta ka upang manirahan sa San Giovanni Rotondo, sabi niya. Malaki ang maitutulong mo. Si Doktor Sanguinetti ay tumawa ng may pagkainis, ngunit hindi niya napigilan ang kanyang pag-aalinlangan. Paano ako makatutulong? Ako ay mahirap tulad ng iba. Tsaka hindi ako makakagalaw dito. Hindi ko kayang magretiro sa aking trabaho. Hindi ko pa makukolekta ang uh, pensyon ko. Tumigil si Padre Pio na parang umaapela sa langit. Bueno, nandyan na yung ticket. Huwag kang, uh, huwag mong kalimutan yon. Pagkatapos ay idiniin ang kanyang daliri sa dibdib ng doktor. Sinabi niya, at dito ka titira. Sinasabi ko sa iyo yan. Si Doktor Sanguinetti ay nailang. Ticket? Ano pong ticket? Anong pinagsasabi ninyo? Pinaliwala ni Padre Pio ang tanong at nagpatuloy sa pagtatalakay na ng iba pang mga bagay. Si Doktor Sanguinetti ay umuwi sa kanyang trabaho na tulala. Pinag-iisipan ang kahilingan ni Padre Pio at ang kanyang mga kakaibang komento. Nabahala siya sa palagay ng praile sa pag-aakalang mababago ang landas ng kanyang buhay at lilipat siya sa San Giovanni Rotondo.
Pagkatapos ng isang araw, nagkaroon ng revelasyon si Doktor Sanguinetti at napagtanto kung ano ang tiket na itinutukoy ni Padre Pio. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang gobyerno ng Italia ay nagbenta ng mga bono o bonds sa mga tao nito upang makalikom ng pera para muling makabangon sa pinsala ng digmaan. Ang mga bono na ito ay parang mga tiket sa loteriya na inilahok sa isang uh, ripa o raffle. Ang sino mang uh, nabunot ang uh, numero ng bono ay mananalo ng premyo. At si Doktor Sanguinetti ay naabisuhan na ang kanyang tiket sa bono ay napili at nanalo siya ng mainam ngunit di kalakihang halaga. Ito ay sapat na pera para sa kanyang upang magretiro at lumipat sa San Giovanni Rotondo tulad ng sinabi sa kanya ni Padre Pio. Ngunit ang mga kababalaghan ay hindi titigil doon. Habang isinasara ni Doktor Sanguinetti ang kanyang opisina at uh, naghahanda ng lumipat, binisita siya ng isang mayamang pasyente, isang maharlika o noble na nangangalang Marquez Sanchetti. Nang sabihin ng doktor kay Sanchetti ang lahat ng nangyari, nag-ambag si Marquez ng malaking halaga sa kanyang kayamanan sa proyekto ng Casa Sollievo della Sofferenza at nangolekta pa ng mga donasyon mula sa kanyang mayayamang kaibigan. Si Padre Pio ay mayroon na ngayong mga tao at mapagkukunan na kailangan niya para maisakatuparan ng kanyang ospital. Ang proyekto ay opisyal na nagsimula noong ikalima ng Oktubre, isang libo siyam na raan at apatnapu't anim, October five, nineteen forty-six, nang ang mga papeles ay isinumite sa gobyerno ng Italia upang itatag ang ospital. Ang mga batas ng Casa Sollievo della Sofferenza ay nagpahayag na ang misyon ng ospital ay ang pagtanggap ng sinumang tao na humihingi ng tulong at pagkakawang gawa sa pangalan ni Kristo. Ang pagbuo ng korporasyon ng ospital ay isang malaking hakbang. Binigyan nito ang proyekto ng isang opisyal na katayuan, hindi lamang na hibang na pangarap ng isang mistikong prayle. Nagsimulang bumuhos ang mga donasyon mula sa lahat ng dako. Ang mga sundalong Amerikano na nakatalaga sa Italia ah, noong panahong iyon ay sabik na tumulong dahil naging inspirasyon nila ang pagiging banal ni Padre Pio at marahil ay narinig nila ang mga kwento ng lumilipad na monghe. Ang isang sistema ng mga taga-suporta ni Padre Pio sa loob ng Estados Unidos ay nakalikom din ng mga malaking halaga. Nag-ambag din ang gobyerno ng Italia ng dalawang daan at limampung uh, milyong lira sa Casa Sollievo della Sofferenza.
At yan po ang ating istorya ngayong araw kung saan namalas natin na hindi lamang ang mga sakit sa kaluluwa ang tinutugunan ni Padre Pio. Nais din niyang malunasan ang mga sakit sa pangangatawan. Kaya kanyang uh, itinayo ang kanyang ospital na Casa Sollievo della Sofferenza or Home for the Relief of Suffering. At naging uh, malaki rin ang kanyang kumpiyansa na ito ay may sakakatuparan at hindi siya binigo ng ating Panginoong Diyos. Dapat ganyan din ang ating magiging uh, asal sa ating mga kahilingan, sa ating mga hinaing, na patuloy tayong manalangin at umasa sa tulong ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng uh, porsigidong pananalangin at huwag dapat tayo panghihinaan ng loob. At uh, sa puntong pong ito ay magtatapos na po ang ating pagtatanghal at bago ko po kayo lisanin, nais kong uh, anyayahan kayong mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang video ito kung ito'y inyong naibigan. At uh, mag-subscribe na rin po kayong mga bagong tagapanood. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang uh, notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap. At kung nais po ninyo kaming uh, suportahan, mangyaring uh, lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na pinagdiriwang po sa bansang Pransya. At sa inyo, ang paglahok may mga benepisyo po ito. Bukod sa buwanan o lingguhang mga pamisa, ay makatatanggap din po kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na aayon po sa inyong donasyon kada buwan. Isang bigayan lang po itong mga medalya at uh, larawan. Ano po, pa bilang paglilinaw. At uh, para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At doon po ninyo malalaman kung paano po ang pagbibigay ng donasyon sa pamamagitan ng GCash via bank transfer o kaya sa aming GCash number na nasa ilalim ng aking uh, pangalan. At uh, maaari rin po kayong makipag-ugnayan sa amin kung meron po kayong mga katanungan o bilang paglilinaw sa anumang bagay sa uh, pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Ang tinig ni padrepio at gmail dot com.
At sa punto pong ito, nais ko rin pong pasalamatan ang patuloy pong sumusuporta sa amin, ang mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Maraming maraming salamat po sa inyo at naway uh, patnubayan at lagi kayong uh, suportahan ng ating Panginoon dahil sa inyong kagandahang loob. At uh, hanggang sa muli po nating pagkikita, naway patnubayan at uh, pagpalain kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.